Totoo yan. Ako po. Sino ba nga ikaw? Kabilang side sila. Putang ina mo, hindi. Tinatanong ko nga sino nga yan eh. Yuki Santang sa PNP. Ah, okay. Ano pamilya mo? Ah, oo. Oo.
Ilan to? Hold up nga to, walang bababa, ongoing Marabunta.
Going white.
Uy, puking ina mo, tanga ka ba? Para kang Bisaya.
Dito sa likod ng pre. Sa mataas pre, right click Uy.
Down one. Saan tayo nang galing?
Palag tayo, palag tayo. Palag pre, konti lang yan oh.
Di ko makita ang mali siya. Kung anong mali sa atin, di ko maanina.
Tangina mo ba?
Nakaraan ko di maalala, may amnesia.
And Payne, dito palag sa Payne. Siyan nyo, siyan.
Nasa harap mo ngayon ako antagonista.
Down 3 par. Di makulit ka ba?
Huwag ka na magtago. Di ko makita ang mali siya.
Putang ilan to, hold up nga to, walang bababa, ongoing Marabunta.
Kung anong mali sa atin, di ko maanina.
Going, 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 Marabunta, going, going, going. Tara, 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 tara.
Nakaraan ko di maalala, may amnesia. Nasa harap mo ngayon ako
5G pre, MLG.
Uy, puking ina mo, tanga ka ba?
antagonista. Huwag ka na magtago, dalawa tayo, isang isla.
Tumalon ako.
Kahit malabo at nakatago, kitang kita.
Down 1, down 2.
Nadala maklaro sa salo enerhiya.
Sa'yo na isa.
Hawak ang paso, mga taso, di na binigyan pa ng oras.
Down 3.
Lakad sa Thomas mo na todo ang ginaw.
Down 4.
Ang mababang boses, baby, huwag ka sisigaw.
Down 4 pa.
Di makapagsalita pag totohanan may singaw.
Down.
Wala na sa ayos ang mga isip na ligaw.
Tangina mo, looter ka. Dead.
Nakuha ikaw. Di ko makita ang mali siya.
Inang bala ka, gang. Kalma ka lang, gang.
Kung anong mali sa atin, di ko maanina.
Bobo ka, may troll. Dead. Tangina mo, kasya.
Nakaraan ko di maalala, may amnesia.
Pre. Baka mo, pera. Down.
Nasa harap mo ngayon ako antagonista.
Hindi ako naka-up.
Huwag ka na magtago.
Nantap ko na, gang.
Di ko makita ang mali siya.
Lang.
Kung anong mali sa atin, di ko maanina.
Minus 100.
Nakaraan ko di maalala, may amnesia.
Minus 87.
Nasa harap mo ngayon ako antagonista.
Dead. Ay, hindi namatay ah.
Huwag ka na magtago.
Gago, meron patay.
Huwag ka na magtago, di malabo.
Dead nga.
Bumakas man eh paano.
Patay ka, tanga ko.
Umalis ka sa mga kasama mo, ako ang panalo, oh. Di kita hinahanap, pero pag andyan ay iyakap.
Gago ka, meron nakaharap.
At kapalitan na usok na magdamag, walang aawat. Kung ano ang mali sa atin, di ko yun napapansin.
Kina mo, baba.
Isang tawag lang sa'yo, agad mo sisiputin, yeah. Wala yung sungay pag ako matama pungay.
Down isa.
Dito na kami, nakaikot na kami, nasa gitna.
Alam kong gusto mo yung ganto na darama tunay.
Luto Sakay ako, G.
Di ko makita ang mali siya.
Sakay.
Kung anong mali sa atin, di ko maanina.
Kami.
Nakaraan ko di maalala, may amnesia.
Sakay ako, G. Pasakay. Sa loob ng sasakyan.
Nasa harap mo ngayon ako antagonista.
Saan ka?
Huwag ka na
Taratang, taratang.
Minus 38, gago par.
magtago. Di ko makita ang mali siya.
Natin to.
Ayun na.
Kung anong mali sa atin, di ko maanina.
38 ba naman, bading ka 38.
Ako dito. Patay na ako.
Nakaraan ko di maalala,
Grabe naman
Gago, winantap ka.
Amnesia. Nasa harap mo ngayon ako antagonista. Huwag ka na magtago, huwag kang matuka.
Down to gago ka.
Alam ko di mo yan ibibigay ng kusa.
Gago, winantap ako. Tangina mo, down. Payne na doon.
Sige tumalo ka, huwag kang malulula. Tanggapin mong di ikaw yung mauuna.
Gago ka, may tao sa gilid din. Winantap, gago, pukin na to.
Una.
Gago, hindi namatay ng one tap. Patay na.